Magdamagan ang selebrasyon at pagbabantay ng daan-daang taga Mindanao na nasa Maynila ngayon at ng iba pang grupo para sa pirmahan ng panimulang kasunduang pangkapayapaan sa pagitan ng gobyerno at MILF. Makabilita tayo sa Mendiola sa Maynila. Nakabantay roon si Dano Tingcungco. Dano.
Joseph, alas 4 pa ng hapon nandito sa Mendiola mga kalahok mula sa iba't ibang grupo tulad ng Anak Mindanao Party List, Umahat, Lakbayan at Akbayan Party List para sa vigil sa bisperas ng pagpirma sa Framework Agreement ng MILF at gobyerno. Ito raw ay bilang pasasalamat kay Pangulong Noynoy Aquino para sa Framework Agreement na magbubuo ng isang bagong Bangsamoro Region sa Mindanao. Pakiusap din ito na ituloy na ang inaasahang pagpirma sa naturang agreement bukas sa kabila ng batikos mula sa ilang paksyon ng Moro National Liberation Front. Naniniwala mga rallyista na sagot sa mga problemang pangkapayapaan at pang-ekonomiko sa Mindanao ang Framework Agreement. Apela nila sa mga kumokontra sa agreement na bigyan ito ng pagkakataon. Sang-ayon man sila sa palasyo na hindi naging matagumpay ang ARMM.
Ang pinakakaibahan nito ay yung nga po, dumaan ito sa malawakang consultation, no? Hindi lamang sa Bangsamoro, even sa mga LGUs, ating mga congressmen, ating mga senador, kinonsulta at lalong-lalo na ang mamamayang Moro. Kinonsulta po rito at ito po yung naging bunga. Kaya po, sana yung mga tao na umaayaw, hindi baga sumusuporta sa agreement na ito, ang pakiusap po namin ay bigyan niyo po ito ng pagkakataon.
Joseph, patuloy pa rin ngayon ang speech at concert dito sa paanan ng Chino Roces Bridge. Ayon sa Lakbayan, magtutuloy-tuloy ito hanggang alas 9 ng umaga bukas. Mula alas 9 naman hanggang alas 2 ng hapon bukas, magsasagawa sila ng rally dito pa rin sa Mendiola. Hindi raw sila aalis hanggat hindi napipirmahan ang Bangsamoro Framework Agreement. Yan muna latest mula rito sa Mendiola. Balik sa'yo, Joseph.
Maraming salamat, Dano Tingcungco.